What's up, mga kabady? Magandang araw po sa inyong lahat dyan. Magandang araw din po sa ating mga OFW, ano. Panibagong araw, mga kabady, panibagong vlogs tayo. So welcome po uli, mga kabady, sa aking munting channel, Dongyang Vlogs. Yan, at pasensya na po kayo kung ngayon lang po tayo makapag-upload at makapag-video at gawa nga po dito sa nangyari sa atin, ano. Aksidente po tayo nung isang linggo. Yan, at pero bago natin umpisahan yung ating video, mga kabady, nagpapasalamat muna ako unang-una po sa ating mahal na Panginoon sa panibagong araw na binigay niya sa atin at sa patuloy niyang paggabay sa atin at pagbigay ng biyaya sa araw-araw. At nagpapasalamat din po ako sa aking mahal na mga viewers, mahal na mga subscriber, mahal na mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video at sa inyong walang sawang suporta sa aking munting channel. So yun, mga kabady, wag na natin patagalin to. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag po niyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. Sige, mga kabady, umpisa na natin kagad to pagkatapos ng intro. Yan, mga kabady. Ayan o, ang dating ngayon. Yan lang ang nadating ngayon at may padating pang iba mamayang hapon ata. Ayan, ito po sa pamiwasan yan, oh. Kulay gray na yan. Yan po magbababa ngayon, mga kabady. So bali update lang po tayo ngayon, mga kabady. So hindi po tayong makakaakyat ngayon sa bangka at hindi pa po pwede yung ating pinsala nung tayo maaksidente, ano. Ayan, oh, so bali update lang ako dito. So may nahuhuli na ngayong tuna, mga kabady, oh. Ayan, oh. Ayan. Alright. So mamaya, mga kabady, titingnan natin yung kung anong mga isda yung ibababa dun sa ano, kung mayroon ba yung mga big tuna o mga tulingan or lamarang. Siguro mamaya pag hango yan nila. Pagdala na dito sa tabi. So pasensya na po kayo kung hindi tayo makaakyat sa bangka. Alright. Ha?
Dito tayo sa Fishport. Tingnan natin kung saan dinadala yung isda. Alright. Ayan o. Mga 15 to 20 kilos. Alright, may bluefin na kaagad ano eh. At may bluefin na kaagad. Ayan o, itong isang ito. Ayan, bluefin. So ito yung buhat-buhat kanina. Mga 20 to 30 kilos naman ito. Alright. So dito ang dala ng mga isda to mamaya. Big eye. Pato.
25, 8 po.
Ito ang masarap na isda, kanglay.
Aba! Yan yata dalawang malaki.
Talagang kukunin ko yun. Ayaw niyo puntahan ay. Ayan. Lang ang lapit na magtambakan na naman ng mga tuna dito, mga big tuna mga kabady. So yun, update. Update ko na lang kayo mga kabady pagdala ng isda nitong bangkang ito mamaya ano. Alright. Ito mga kabady, malaki na to, pasok na ito. Siri.
Yung pakiramdam niya sa sarili niya malakas. Pero yung nagpapalakas sa kanya, yung gayon na lang. Pinapawian ka sa ano, sa
Kailangan pala nagano dito.
Kaya nga. Ay, yung isip ay, hoy.
Yun mga kabady, inatras yung bangka ano at nalastra. Ibabago ng pundo. Babago ng buntog yung angkla at para maganda yung kapit at hindi malastra at napapalad po ng hangin at medyo mahangin-hangin po ngayong araw na ito. Alright. Yung ating mga bangka. Yan po ang bangka, Pangulong. Nandun po yung ating pier. Nandun po yung Florence na Roro at saka Sybil 106 na passenger. So baka next time may makapag-vlog tayo dun, makakuha tayo ng info na kung saan ang biyahe, kung magkano ang pamasahe or magkano ang bayad sa karga yan sa mga bagahe. Alright. So dito tayo ngayon sa bangkang ito, sa bangkang green. At ito yung binaba nila kanina. So ito pa lang ang nadala ngayon at nalastra nga yung bangka. Alright, so pasensya na po kayo mga kabady kung hindi tayo makaakyat ano. At kita na naman po ninyo yung may binda pa tayo sa ulo. At naaksidente nga tayo at yan ay update lang po tayo ngayon at medyo matagal na tayong hindi nakapag-upload. Nasa mga magdadalawang linggo na, kaya update tayo ngayon dito sa Fishport ng Dinahican. Alright. Ayan yung mga huli nila. Yung unang binaba, bali 5 cooler lang na hindi puno. Right. So ako po'y nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon at kahit papano ay hindi po ako pinabayaan nung kasalukuyan ako na aksidente. Doon pa rin po ako na aksidente sa may tao talaga. At yun ay hating gabi na pa mga kabady. Alright.
Na naman mga kabady. Ayan o. Abot na naman doon sa ano. Medyo malakas-lakas kasi ang hangin ngayon kaya hindi ko makapit masyado yung ano, angkla nila. Dalawa-dalawa na nga siguro yung angklang binuntog ay nalastra pa din. Yun, atras na naman. Hindi magkakaigi mga kabady. Ayan o. Hindi sila nagkakaigi. Yeah. Hindi kumakapit maigi ang angkla kaya atras na naman sila. Panibagong buntog na naman ata. So yan, at medyo naayos na mga kabady. Ayos na, tuloy na yung kanilang pagbaba ng isda. So bali ito yung mga maliliit na yellowfin tuna mga kabady at sa skipjack tuna siguro ang huli nito. Alright. Ano mga kabady, dinala na dito yung ano-ano huli. So ayan, natitingnan natin, lapitan natin mga kabady. Tapos na suntukan. Tapos na.
Eh, welcome to my vlog. Kaya, sama naman ako sa vlog ba?
Oh. Shout out.
Kasi natin yung natin niyo, Carlo. Ano mga yung vlog niyo? Ano pangalan ko yung vlog niyo?
Ha? Dongyang.
Ay, di yan.
Bakit?
TV.
Dongyang vlog. Oh. Yung maliliit mga kabady. Maliliit ang huli, maliliit. May dorado. Ayan, tulingan.
Tanong ko eh, pero
Pade, marami daw yung huli, pade. Madami. Yan.
Dalawahan lang yata, boss.
Dalawahan. Kaunti. So, kaunti lang pala ang huli niya mga kabady. Yan oh. Skipjack tuna. Op.
Yan kaya.
Tanggal. <laughs> Yun. Kaunti lang ang huli mga kabady. May dorado. Yan, tulingan pa rin. Ito, may yellowfin. Yan o. Yellowfin tuna at skipjack tuna. Yun lang ang huli niyan. Kaunti lang ang huli mga kabady. So yun mga kabady. Hanggang dito na lang po yung ating video. Pero kung bago ka pala sa aking channel, huwag po ninyong kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong video ng i-upload. Sige mga kabady, hanggang sa muli. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-ingat po kayo dyan. God bless po sa inyo. Bye bye po.